Putol yan. Sabi ng nanay, eh, yung nanay busy-busy sa cellphone eh.
<laughs>
Ay, nandito na anak mo. Putol ko nak. <laughs> Sabi ng anak, hindi, sabi ko sa'yo, mama, hindi talaga marunong to eh. Hindi talaga.
<laughs> Ilang taon na yung bata?
Hindi talaga itong bata. Ha?
Ilang taon na yung bata?
Mga eleven yata. Eh, alam mo naman yung mga bata, maarte yung sa gupit eh.
Oo. Lahat ng mga nakikita nun, gagayahin nun eh.
Oo. Sabi ko, mamili ka dyan ng gupit.
Ah.
Gayahin ko yan.
<laughs>
Sabi bata, puta eh, hindi ka marunong eh.
Hindi.
Ngayon lang kita nakita dito eh.
<laughs> Linggo, linggo, linggo.
Ha?
Linggo.
Hindi, ano, simpleng araw, hindi pumasok yung ano ko. May pinunta yung barbero.
Hindi ka pumasok nun.
Hindi ako pumasok, meron pa ako. Sabi sa akin, nagpaalam yung barbero, barbero ko. Ah, yeah, hindi muna ako papasok bukas ha. Meron lang akong pupuntahan. Tomboy kasi yun eh.
Oo. Magaling pa naman maggupit mga tomboy.
Oo, bilis pa.
Ano yun, ma makipid, maano sa, maarte ba?
Sabi ko, ah, may date ka lang yata eh. Hindi, hindi. Tawa siya eh. Ay, sige, bukas ako na magtatao dyan. Sabi ko, baka pag ano, sabi niya, pag naano ko yung ano ko, papasok ako kahit gabi na. Sige. Putang ina. Yung bata pa ng buhay ng malo ko, puta.
<laughs>
<laughs> Yung natapos na, simangot ng bata eh, may kasunod na naman. May kasunod pero may edad na.
Oo.
Galagan ko po.
<laughs>
Sabi ko, tay, halika na. Galagan pa eh. <laughs>
<laughs> Ay, paglabas ng bata, mura ng mura.
Ha?
Paglabas ng bata.
Panay ano eh, panay bubulbul eh.
<laughs> Baka nakasalubong ng ano yun.
Sabi ko sa'yo, ma. Oo.
Nakasalubong ng papalit.
Kasi ito yung pintuan ko.
Oo.
May upuan niya sa labas. Pinakaupo doon yung, siyempre sliding door yan, aircon eh.
Ah, naka-aircon?
Oo. Paglabas. Sabi ko sa'yo, ma, hindi marunong yan eh.
<laughs>
May kasunod eh. Sabi ko, halika na. Sabi ko, pre, halika na. Pasok na.
Ah, tatarantaduhin nata ako nito ah.
Dadalawang isip.
<laughs> Tangina, lakas din ng loob mo, no? <laughs>
Upo siya. Eh, yung buhok niya, haba, siguro, tagal na siguro makapagupit ito, puta yun. Ano anong gupit? Sabi siya, bahala ka na.
Bahala ka na.
Putang ina, sabi ko, pabor na pabor. <laughs> Pabor na pabor sa akin to ah.
<laughs> Walang pili-pili, no?
Ha?
Wala nang pili-pili.
Oo.
Wala nang kalabasan, ah.
Ah, putang ina, sabi ko, pinakamadaling gupit eh, semi-kalbo.
<laughs>
<laughs> Isang guide lang, ay dalawang guide lang gagamitin ko. Yung, yung ano lang, yung, yung dos lang at saka yung, ay tatlo. Pang ano, yung dos at saka yung one, zero point five. Pang finish dito sa gilid. Sabi ko, ayos ah. Pabor na pabor sa akin. Tapos, ginupitan ko na, semi-kalbo. Eh, putang ina, yung akala ko dos na yung naano ko. <laughs> Yung dos na yung nasaksak ko. zero point five pala, yung yung manipis kalbo na talaga, yung pudpud na talaga siya.
Oh!
Sabi ko,
Yung mga banat mo dito ah.
sabi ko, ay, sabi ko, sabi niya, sabi niya, Brad, kalbo. <laughs> Sabi ko, ay,
Oh, panalo talaga.
teka, sila ano naka ano yan, sira yung tuma, <laughs> nagbutas yung tuma eh. Na yun saksak ko eh.
Tanggal ko sa taas, hindi naman naka-charge yung iwan mo.
Ah,